As in pa oh.
Kaya pare ang palos, pare ko.
Madilaw yan oh.
Oh, ayan nga. Ayan nga pare ang palos.
Yan guys oh. Ba't itong isa? Paras lang yan.
Pares lang ba yan?
Oh, laki.
Ibang malapad ang palikpik ng palos eh.
Grabe, dalawa guys oh. Yan oh. Laki. Bigat. Tama oh, gabaraso halos.
Laki.
Yan, bali dalawa pa. Ba't dalawa yan?
Play mo.
Guys, magandang hapon. So, bali matagal-tagal po kaming walang upload dahil busy din po. Busy rin po yung kasama ko sa kanyang paghahanap buhay. At ako rin po naman ay may ginagawa. So, bali malaki na naman po yung dagat ngayon at magtataan kami ng trap. So, bali umbrella trap lang. Tapos konting box, bali yung ditong spot lang sa malapit. So, bali nagpapain pala kami ngayon. At ang aming pain ngayon ay isda. Ayan po. Tinatahi ni
Kalambat.
Kalambat. Ayan po guys oh. Ayan. Ito lang po yung aming mga painan.
Ano pain ninyo?
Isda. Ayan guys.
Ano pa nasa baga?
So,
Ah, saan galing?
Yung pumasara pa yun.
Ayun pa. May ulo pa nga doon.
bahala na po kung ilan ang abutin nito. Kung ilan trap. At yan po kakaunti lang ang pain namin. Kaya dito lang kami magkakabit sa malapit. So kita-kita na lang po dun sa spot na paglalagyan namin mamaya.
Bigyan tubig.
Yan, abangan nyo na lang po dun sa sub. Guys, tingnan nyo po yung mga tama nung mga nakaraang huli. Oh. Ayan oh. Ngat-ngat talaga oh. Yan po, malalaking ano yan. Alimango ang dumali, mga pulahan. Yan guys, kita na lang po dun sa spot na paglalagyan namin ng trap. So ayan guys, bali nito na po kami sa spot na pinaglagyan namin, paglalagyan namin. Bali may naikabit na kaming dalawa. Isang dragon fish trap saka isang umbrella trap. Bali ito po yung pangatlo. Ayan. Dito lang po kami dire-diretso sa may paunahan. At ito pa yung mga trap na kakabit namin. Bali ano pa ito? Anim na piraso pa. Tapos meron pa kaming anim na box sa unahan, hindi pa namin napapainan. Guys, medyo hapon na kasi.
Yan. So bihira namin mapaglagyan tong spot na to guys. Dahil bihira tong ano, bihirang maabot na ang tubig. Ng high tide na malaki. Yan pare. Lagyan mo isa dyan.
Wala na.
Yes, may nakita daw tong ano.
Hindi ko alam.
Parang lungga. Pero hindi sure. Malapit lang to guys. Lagyan mo na lang pare ng isa dyan.
Dito?
Yung sa unahan.
Dito na. Dito na.
Kahit saan dyan. Guys, medyo hapon na. Hapon na pati talaga. So, pantatlong umbrella trap pa lang to. Ayan. Yan po ang ating hunter.
Yes.
Yan lang lalagay yan. Huling pagtataan ko dito guys ay halos puro hipon yung nahuli ko dito sa spot na to. At okay lang naman kahit hipon pa rin yung mahuli namin.
May paggalim yung baho.
Malalim guys ang ano, putik. Kaya mahirap maglakad. Hindi namin nailagay dun dahil masikip. Hanap kami ng bagong ano. Ayan guys, pumapasok pa lang yung tubig. Mga agos. Bali, naaabot din to ng ano, hanggang bewang. Pag malaki talaga yung dagat. Ayan, dito namin nilagay. Oh, padilim na oh. Sana hindi kami abutin ng dilim. Ayun guys, at pagtutulungan na muna namin ikabit ito para hindi kami abutin ng ano, gabi. Mamaya na lang pag tapos na kami magtaan. Bye. Guys, tapos na po namin itaan yung ano, mga umbrella trap saka dragon fish trap. So bali 9 na piraso yun at ito naman box ang papainan namin. Bali 6 na box to. Ito yung isang malaki.
Ito yung bagong gawa kong isa. Ayan. So, bali dyan lang namin nilagay sa may kabilang side. Tapos ito namang anim. Ito naman sa kabilang side dito. Ano, laki na guys ng dagat. Ayan. So, bali magpapain muna kami. At talagay na rin namin maya maya. Maulang umaga po mga kaisla. So pasensya na po kahapon at hindi na natuloy yung pag bibidyo ko dun sa huling trap na ikakabit namin. Dahil inabot din kami ng dilim. Hindi na ako nakapag-video noon. Bali mamandaw na kami ngayon at maulan. Oh, naka-plastic ako. Sama ng panahon ngayon. Sana may laman yung aming papandawin. Bali, ayun yung kasama ko. Shout out. Ito guys yung unang trap na papandawin namin. Bali, unang pandaw namin ay dragon fish trap. Maulan guys. Medyo maaga kami ngayon kaya medyo madilim pang kalangitan. Sabay maulan pa. Ulan. Mahirap mag-video guys pag ganitong maulan. Ito guys oh. Natuyo na. Pasensya na at medyo malabo. Ito pala yung kaunahan. Dragon fish trap. Sana ay may laman. Mga hipon guys. Natuyo na siya guys at nag low tide na. Masabi. Ayan. Hindi ko lang napakita sa inyo kahapon yung pagkakabit nito. Ay, meron.
Okay ahas pare.
May ahas. Ano yung sa pagong?
May alimango siya.
May alimango guys.
Ito baka may hipon.
Ano?
Sabi.
Hipon, isda. Nasa sa alimango?
Yun, tungkol ko siya to.
Ha?
Yung sipit.
Ha?
Wala si Kia. Duda ko pare may siya sa ito.
Dini.
Malaki na.
Ano, walang sipit.
Ano sipit?
Oo.
Kahit isa.
Wala.
Binabag. May guys, madilim guys. Mamaya na lang namin pakita sa inyo.
Hindi pati pare ito magpatapat.
Mamaya na lang guys, madilim. Papandaw muna kami sa iba. Lalakas na pati ang ulan. Guys, may laman daw yung pangalawang ano. Dragon fish trap. Ay ano, umbrella.
Malapit ko na.
Angatin mo na pare. Ano, kulay pula?
Oo.
Patingin.
Kailangan ka ng hipon.
Madilim pa, madilim talaga ang ano.
Ito, pare, ayaw naman sumara.
Ha? Ay, laki.
Ay, kalaki bayagan. Ito. Pang sumara. Ayusin mo, pare. Ako bibigyan ko.
Laki guys.
Ayusin sumara eh. Pare, baka makalpas. Yan na.
Ay, sira.
Ayan siya guys, oh, kalaki. Ito guys.
Ay, grabe. Okay, ano yung sa pagong?
Ay, madilim pa talaga guys. Ayan oh.
Pasensya na guys, madilim talaga. Nandito kami sa loob ng pakatan. Ayan. Isang pulahan. Ayos. Pangalawang trap pa lang yan. Parang maganda yung binamano ngayon dito.
Ay. Ay, nag-aakyat. Kita may tako eh.
Ayos.
Ay, paano ng silid na ito? Baka yan na, natin ayusin to. Mahalaga yun nandun ay kaya dapat tayo maasap at manipis na yung takla.
Ayan guys, papandaw muna ulit kami. Update na lang namin mamaya at mahirap. Mahirap yung ano. Madilim pa dito sa loob ng ano, pakat. And guys, nakalabas na kami ng ano, pakat. Medyo maliwanag na. At bali ito yung mga nahuli namin. Ano lang to? Umbrella trap pa lang. Ayan, puro hipon, dami oh. Ayan, tsaka may isang ano, maliit. Ito pa yung iba guys. Ayan oh, meron kaming ano, isang igat na malaki. Guys, ano bang tawag dito sa ano na to? Klaseng eel na to. Kung igat malabanos ba o igat talbosasa. Hindi namin alam. Dalawa yan guys. Ito pa isa. <clears throat> Ayan, puro hipon din lang to isa. As yan pa oh.
Kaya pare ang palos, pare ko.
Madilaw ba yan oh.
Oh, ayan nga. Ayan nga pare ang palos.
Ayan guys oh. Ba't itong isa?
Iba.
Paras lang yan.
Pares lang ba yan?
Oh, laki.
Ibang malapad ang palikpik ng palos eh.
Grabe, dalawa guys oh. Ayan oh.
Laki! Bigat! Ito guys, may alimango naman kaming isang paring malaki.
Ayan natin mamaya ilalabas natin ang hipon din yan.
Puro hipon. Dami kaming hipon guys. Tapos hipon pa rin. Ayan. Tapos ito ang isang malaking alimango. Pulahan. Ayan guys, oh. Laki. Mamaw, may isang pagong pang napasama, oh. Ayan. Tapos yung dragon fish trap mayroon din doon. Tapos ito hipon. Saka isda. And guys, iayos muna namin at may papandawin pa kaming anim doon sa dunahan.
Ang kawat.
Ayan oh. Dragon fish trap man. May mga laman din yan. Ano? Wala lang sipit. Malaki na rin pala, no? Green. Bulik. Ayan. Aayos na muna namin guys dito sa sako at medyo mabigat. Ayan. At update na lang pagkapandaw ng isa doon sa isang spot. Bali 6 na piraso pa yun. Ayan. At malakas na naman yung ulan. So ayan guys, bali ito na pala lahat yung aming nahuli. Ayan, dalawang igat. Tapos ito, hipon, alimango, ang daming hipon guys. Saka mga isdang bakuli. Ayan. So, ayan na pala ang aming mga trap. Bali nakaayos na at ano, kita-kita na lang doon sa bahay. Ayan guys, nandito na po kami sa bahay. At bali ito lahat yung hipon nakuha namin. Ayan na. Dami niyan. Tapos ito naman po yung alimango. Ayan o. Bali siguro nasa 1 kilo din. Tapos ito naman po yung palos. Igat ilog. Ito naman po yung mga ano, mga isda pang nahuli. Ayan. Yan lang po guys ang aming huli ngayong araw sa 15 trap. May pang-ulam na. May pambenta rin. Ayan o, ang daming pang-ulam yan. Yan guys, hanggang dito na lang po. At abang na lang sa mga susunod na video. Bye bye.